Sulat mo. June! Oh. Oh. Oh.
Basta.
Uy, Ikay! Hindi na ate. Eh, dinala po ito ng ano, pulis po sa Barangay Landayan. Tapos, dinala po sa amin baka daw sakaling matulungan natin, mahanap yung pamilya niya. Ayan po, inano yung cellphone ni June. Ano, inano no.
Basag? Yan ano, sinabi.
Sabi ko sa'yo eh. Ano yan eh. Iba yung ano niya, tinginan niya nga lang eh.
Wild siya. Wild.
Yan po, baka po sakaling kilala niyo mga kababayan, ano.
Linis na. Maligo na tayo. Gusto ko namin, ano, malinis para ano.
Oo, dinala po siya dito ng barangay eh. Tumingin sa atin ng tulong para matulungan siya mahanap yung pamilya niya.
Sige na.
Magandang babae po si ate, oh. Hmm. Sige na, ligo na kayo.
Sige na. Ligo na tayo.
Day, samahan mo siya, Day, para na.
Tara. Halika na, te. Ligo na po tayo. Saglit lang po tayo maliligo.
Ayan, sasama. Samahan ka niyan.
Mm.
Ah.
Yan. Very good, Day. Galing mo, Day, ah. Oh, sino nasa CR? May tao sa CR?
Si Lola.
Lola.
Ah, sige, samahan mo, Day, ha. Hintayin namin matapos siya, ha.
Apo. Apo.
Para pumanap natin yung pamilya niya, mga kababayan, na papaliguin na ni, ano, ni Duray Day. Wait po muli sa update, mga kababayan. Ano?
Ayun si Junjun.
Nagsarado. Sabi ko sa inyo eh.
Dadang
Teo, tabo tsaka timba, oh.
Yung lamay sa diretso.
Ayan po, nagsarado po siya sa loob ng CR eh.
Ano sarado siya?
Te. Ate.
Paano na yan?
Ito, may butas dito.
Ha?
Yung sa, ano ng ano.
Yung sa baba, silipin nyo nga. Baka mamaya kung anong gawin sa loob. Nag-ano?
Hawak-hawak niya.
Ha?
Hawak-hawak niya yung pinto.
Hawak-hawak?
Pinipigil.
Ate, ito, pasok na natin.
Ay!
Buksan mo.
Itulak nyo.
Buksan mo muna, dali.
Wala tao.
Ayan, bubuksan.
Ito.
Ay, nag-ano lang.
Ayun.
Dahil samahan mo kasi siya.
Samahan mo nga, Day.
Nag-ano lang.
Ay, baka ako masapak.
Kala ko kung ano na ginagawa sa loob eh.
Hindi, sama.
Siya na lang maligo.
Way Away.
Baka ako mamaya.
Oo, sige ako.
Way pala niya magbuon po.
Sige na, maglubad ka na dyan ng ano.
Oo, bantayan na lang, bantayan.
Ha?
Dito lang kami.
Si tatay, ba't andyan na naman si tatay?
Ayan.
Oo, bantayan lang.
Ayan, sige na. Mag-ano ka na dyan, maligo ka na dyan.
Bantayan lang ah.
Ayan, nakasarado naman eh.
Hmm. Oo, kasi baka mamaya may kung anong gawin sa loob eh.
Ayan, ayan mo na siya. Ayan. Hindi, kinakabit niya yan.
Oh.
Eh, winasak niya na.
Away siya.
Winasak.
Ito nga yung ano.
Winasak na yung pinto.
Ayan, mahuhulog talaga yan.
I-ano mo, isarado mo lang yung ano yung dyan sa baba.
May tape ka dyan. Para may ano lang to dito. Oh. Para hindi lang siya Ayaw niya nga buksan.
Pabuksan mo muna, te.
Ano yan, ginalabog na ng kinalabog?
Yan, okay na yan. Sige na. Ligo ka na. Yung sa ilalim ito. Tingnan mo kasi.
Ano na?
Hindi naman ano yan eh. Ayan oh.
Oh, sira na. Paano na yan? Pwesto.
Buka muna dito tayo.
Ayan oh. Tingnan mo.
Sira na. Ano? Sinira na yung ano, pinaglalagabog niya oh.
Lahat.
Bantayan niya, baka kung anong gawin sa loob. Nagano ba, naliligo ba? Hindi.
Araw ko sa loob, paligo, agapaligo.
Nagtanggal na ng damit.
Kung hindi maliligo, ano?
Nung kape, hindi ara ko paligo, dali lang magbuwan ako.
Kung hindi maliligo, palabasin na lang muna. Baka kung anong gawin doon.
Ay, nung
Yan na, nakaligo na. Sinira mo pa yung pinto ng CR.
Puka dito.
Upo ka na. Upo na.
Ay, puka dito, dali. Puka tayo dyan.
Tanungin na kung anong pangalan, baka magsalita na.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sa'yo yan ha, tabi mo yan.
Ano? Fatima, tanungin mo. Tanungin mo.
Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Kilala mo ba yan, Fatima? Ha?
Nanay ko yan.
Nanay.
Yan si Beth.
Lapitan mo. Lapitan mo.
Beth Mapa, yung asawa ko. Ay, asawa ni mo.
Lapitan mo, kausapin mo. Na.
<laughs>
Ayun o, natawa na siya. Oh. Oh. Lapitan mo nga, Kai. Kausapin mo, Kai.
Ano gusto mo? Ano pangalan mo?
Tanungin mo kung anong pangalan, taga saan. Lapitan mo, Kai. Kausapin niya para...
Ano pangalan mo? Suklay ka? Gusto magsuklay?
Oh, suklayan mo. Oh, suklayan mo, Kai. Ay.
Ayaw?
Wag,
Ano pangalan mo?
Wala kasing suklay eh. Pero may siya suklay.
Ashley! Si Ashley Suklay. Ano pangalan mo, baby ko?
Tanungin mo.
Ano pangalan mo?
Ayaw, Kai.
Marimar?
Ano?
Marimar.
Marimar. Ayaw magsalita?
Ayaw.
Hintayin ng suklay para masuklayan siya.
Kaya.
O, ayun na. Suklayan mo dyan.
Suklay.
Oh.
Wag.
Dandan, Kai, dandan.
Siya na.
Suklay ka na.
Siya na magsuklay.
Suklay ka na, ate. Ayaw magsalita kasi kung anong pangalan niya eh. Tapos kung taga saan siya, ayaw niya sabihin. Oh. Masama kasi yung tingin niya kay Dashlyn. Pati kay, ano, Fatima.
Fatima. At suklay ka na rin.
Suklay na. Upo ka na dyan, Jun. Kausapin mo na. Baka sakaling magsalita na yan, mahanap natin yung ano niya, pamilya niya.
Suklay ka na. Upuan na.
Pero may isa, dalawa yan oh.
<laughs> Upuan.
Uy! Dalawa yung upuan.
Kailangan ko upuan.
Yan. Natawa na siya oh.
Oo. Tingnan kami maglaro dito. Ha? Ano na pangalan mo? Sabi mo, sasabihin mo sa akin. Kung ano pangalan mo.
Bukas yung tubig, Jo.
Ate. Secret. <laughs> Ay, secret daw ang pangalan niya.
Ang pangalan niya daw ay Secret, Ikay.
Secret.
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 Victoria's Secret.
Victoria's Secret.
<laughs> Pabango yun.
Tanungin mo kung gusto matulog muna para makapagpahinga.
Pahinga ka? Gusto matulog?
Gusto matulog, te?
Hindi kayo nagsasalita kay.
Suklay ka na.
Hindi mo.
Hindi natin makausap kayo na maayos.
Oo nga. Gusto mo gamot?
Ano kayong dapat gawin dyan kay?
Doktor.
Ha?
Doktor.
Pa-check up?
Check up ka daw? Ha?
Hanap ka ng mami.
Ano siya eh, magandang babae pa naman po siya. Nahatid po ito daw ng mga pulis sa barangay tapos nilapit sa amin. Baka sakaling makita yung pamilya niya. Ano, sa pamagitan ng ano, pag ano natin, video sa kanya, ma-share yung video para mas mabilis mahanap po yung pamilya niya. Ano kayong pangalan niyan? Mahirapan tayo niyan. Hindi na nagsasalita.
Ano pangalan mo, te?
Kahit yung lugar niya, hindi niya sinasabi. Mukhang na-trauma to.
Depressed. May depressed to.
Oo.
Anxiety.
Depressed. Baka naman ano, niloko ng asawa.
May asawa ka, te? Ha?
Oo, baka may asawa yan, niloko.
Anak? Matanda mo ka? May asawa, anak?
Ayan, baka po kilala niya si ate, oh.
Hmm?
Ano pa naman po ang itsura niya, oh.
May asawa ka? May anak?
Magandang babae siya.
Wala kang asawa?
Wala. Walang asawa, walang anak.
Walang anak? Magulang?
Imposible naman yun.
Nasaan ang magulang mo?
Wala. Magandang babae si ate, oh. Dinala po siya ng barangay sa amin, eh. Baka sakali daw matulungan natin. Ano, te? Saan ba ang pamilya mo? Ha? Saan ang pamilya mo, ate? Ayaw niya kasi magsalita, eh. Ano yan? Kailangan lang niya pahinga, makakain.
Pahinga muna to mga ilang araw.
Para maano siya, ma-relax.
Makakain.
Kulang yan sa tulog, malamang. Tapos yung ano niya, mga kuko niya kasi binabasihan namin, maiksi pa. Baka po ito ay nakaalis sa kanila nun, at hinahanap ng kanyang anak or asawa.
Magulang, asawa.
Kung ano man po ang dahilan, baka mamaya nagloko yung asawa kasi ganito. Diba? Baka nagloko yung asawa niya. Ano bang nangyayari pag ano, nagloloko yung asawa?
<laughs> Nababaliw.
Ha?
Ikaw ba asawa?
Ano nga?
Ah, nababaliw.
Anong dahilan? Ba't nagkakaganyan pag niloloko ng asawa?
Ewan ko siya.
Pag niloloko ng asawa, hindi mo alam?
Hindi.
Ikaw, may asawa ka na ba?
Ah, si Jonte.
Asan? Si Junti, ikaw pala asawa niya eh.
<laughs>
Kay, ba't parang galit siya sa'yo, kay?
Galit.
Ayaw niya sa'yo magpasuklay.
Ayaw.
Oo, ayaw niya.
Ano yan? Antok yan? Antok na antok pa yan. Gawa ng sa kalsada kasi siya na gano'n. Sa kalsada lang siya natutulog. Siyempre maingay. Kaya hindi makatulog. Ano kay?
Taga saan ka, be?
Ayaw nga kay magsalita.
Anong pangalan mo? Kahit konti lang.
Ayaw niya kay. Baka sa mga susunod pa na araw natin makausap, no? Sige ka naman pangulangot. Wala nang ano na hindi kita nakita na nangungulangot, Fatima. Ang liit-liit ng ilong mo, may mga kulangot yan sa loob.
Napasok pa.
Ha? Fatima?
Nakakalusot pa.
Nakakapasok pa dyan yung ano? Mga alikabok? Tawa siya eh.
Nakakalusot pa.
Ayan po at update na lang po namin ulit kayo about kay ate ano. At ano po, medyo ano po ito, tapang.
Mm.
Kaya kailangan bantayan at i-monitor siya. Hindi siya pwedeng tulugan, kaya palit-palit yung tulog mamaya. Kasi baka kung ano po yung gawin niya. Ano, update na lang po namin ulit kayo mga kababayan. Thank you so much po. Bye-bye po. Iyak siya.
Mm.
Naiyak po siya.
Ano nangyari? Bakit? Anong problema? Kwento mo sa amin. Makikinig kami. Nagkaroon ba ng problema sa bahay niyo? Kaya umalis ka? Gusto namin malaman yung pangalan mo, saan ka nakatira, para alam namin kung saan hahanapin yung magulang mo, kung may asawa ka man o anak. Tulungan mo kami. Tulungan ka namin. Kakampi mo kami dito, kaibigan mo kami. Ha? Ano ba nangyari sa'yo? May nanakit ba sa'yo? Hmm? Sabi mo sa amin, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Sabi mo sa amin, nandito kami, kakampi mo kami.
Ba't ka naiyak ate? Naiyak siya. Naiyak siya. May ano yan, may mabigat yan na pinagdadaanan.
Hmm.
Kaya umiiyak siya.
Niloko ka ba ng asawa mo? Nasaktan ka ba ng asawa mo? Napagbuhatan ka ba ng kamay?
Huwag kang matakot. Magsabi ka, matutulungan ka namin. Kakampi mo kami dito.
Ano yan? Malamang sa asawa yan. Kaya ganyan. Naiyak siya eh.
Kung, yan, dyan mo lang sa loob.
Kung may problema ate, sabihin mo sa amin. Para matulungan ka namin. Umiiyak talaga siya oh. Ano bang nangyari? Inaway ka ng asawa mo? Ha? Umiiyak siya kay. Inaway siya ng asawa niya.
Inaway ito ng asawa niya.
Baka nahuli.
Baka nahuli o yung
Nahuling may ano yung asawa. Ganyan naman kalimitan nangyayari.
depress siya. O nagkaroon siya ng ano, depression.
Te, nahuli mong may ano yung asawa mo, te? Ha?
Ayan po.
Kaya ganyan? Iiyak nga siya. Ingi, kuha ka na ng ano, tissue. Hingi kang tissue kay Kuya Jojo. Dali. Kwento mo sa amin, te, kung ano nangyari sa'yo. Para malay mo, matulungan ka namin. Para gumaan din yung ano mo, loob.
Kay pamilya, napasyal kami dito.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Para yung loob mo, ano, gumaan-gaan yung pakiramdam mo.
Tissue ko dun sa ano, sa bag.
Saan? Bigyan mo siya. At umiiyak. June! Kain ka na? June! Halika dito at yung cellphone mo.
Oo.
Cellphone mo.
Akin to, akin to. Huwag yan.
Huwag yan, te.
Huwag yan. Ito tissue, oh.
Tissue dyan.
Pampunas. Tawagan natin. Alam mo bang contact ng asawa mo? Ha? Alam, po tayo dito. Halika, po tayo dito.
Anong contact ng asawa mo?
Po tayo.
Alam mo number? Ha?
Po tayo. Alam mo number. Bigay mo sa akin yung number.
Diba sabi ko sa iyo eh, may ano yan eh.
<clears throat> Upo ka.
<coughs>
Dali, upo ka. Upo tayo. Dali. Upo ka.
Type mo yung number dyan.
Upo ka.
O kaya pangalan ng asawa mo.
Hmm? Alam mo yung number ng asawa mo?
Oo. Sulat mo. June! Ala.
Wow.
Sabi ko sa'yo, June eh.
Kaibigan natin yan.
Nananakit yan eh.
Oh. Oh.
Wag.
Ate, wag, wag. Wag te, wag.
Upo ka lang dito. Upo ka lang.
Paupuin mo lang. Sabi ko sa'yo eh. Tawagin mo si Jojo. O baka dyan, manakit yun.
Kaibigan mo yan. Tutulungan ka namin.
Sabi ko sa inyo, maano siya eh.
Naliligo. Naliligo. Ano problema? Huwag kang mananakit. Sabihin mo sa akin.
Dito mo na yan sa labas, Jun. Pasukin mo yung mga angels.
Hindi ka.
Pasok kayo doon. Pumasok kayo doon at masasaktan kayo. Sinasabi ko sa inyo. Oh. Oh. Uy, Ikay!
Pasok ka na.
Doon sa loob.
Pasok ka na. Sige na, upo ka na dyan. Upo ka na dyan.
Em, ano nga muna, Em?
Dito ka. Dito.
Paupuin mo, Jun.
Upo.
Upo lang muna, ate.
Upo.
Upo. Upo lang.
Sige na, upo na.
Galit siya nung ano yung sa asawa niya.
Doon na muna. Bakit? Ba't ka naiyak? Ano? Problema?
Oh.
Bakit? Sabi mo sa akin. Sabi mo sa akin kung ano problema. Sabi mo sa akin kung ano problema. Ate. Upo ka muna. Dali.
Grabe.
Sabi mo sa akin kung ano problema. Paano natin malalaman kung ano problema mo ayaw magsalita?
Ano siya, Jun? Hindi siya pwede, ano, pabayaan. Kailangan ano, bantayan. Nananakit siya eh. <coughs> Paano nga muna to kila ano, kila Jojo? Asan ba si Jojo? Naligo pa. Paano to? Kasi iwasan yung mga pwede niya iba to. <coughs> Naiyak siya oh.
Daddy, pahingi lang tubig si Daddy.
Pinapapasok kita doon.
Pahingi lang tubig si Daddy.
Sinong daddy na naman?
Hindi na sa loob.
Oo, mamaya. Pag ano ni Kuya Jojo mo. Doon na. Doon na. Maano kayo dito ni ate oh.
Doon na.
Fatima, wag matigas ang ulo mo. Ay nako.
Ang problema.
Mamaya, Fatima, may nasikaso dito ah. Wag muna kayo magpasaway dyan.
Anong problema ko? Tulungan mo naman ako. Sabihin mo sa akin kung anong pangalan mo, saan ka nakatira, para mahanap ko yung pamilya mo. May pamilya ka pa? Ha? Hmm? May pamilya ka pa? May pamilya pa ba si ate? Ayun, gamitin mo yung tissue. Gamitin mo yung tissue. May pamilya pa si ate? Nasaan sila? Alam mo kung nasan sila? Puntahan natin? Anong address nila? Sabihin mo sa akin.
Paano kita matutulungan?
Gusto niya mag-ano kanina yung cellphone.
Hmm.
Baka kontakin niya.
Alam mo yung contact number nila? Hmm.
Kakatakot si ate.
Hmm?
Kinabahan ako dun.
Huwag kang matakot. Kakampi mo.